Naghahanap tayo ng pangtanggal ng balakubak. Pero kung ang gusto nyo na natural, ay itong katas ng katmon. Sapagkat ito'y matubig, gagayin lamang ninyo, pwedeng bayo ng kaunti, at siya'y malagkit, parang okra, at igagayon sa buhok. Hindi ito pampalago ng buhok, ha. <laughs> Pantanggal ng balakubak. Pantanggal ng balakubak at na pantanggal ng amoy sa kilikili. Gagawin ninyo at papahid nyo sa inyong kilikili. Pagkaligo, pwedeng dalawa, bago maligo, 15 minutes at pagkaligo. Papahiran ito itong kilikili dahil ito ay antibacterial ito. Napakahusay nito. Mayaman ito sa vitamin A, vitamin B complex, vitamin C. At ito ay prutas na hindi na ngayon nabibili sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, sa Indonesia, sa Malaysia, ito'y nabibili pa sa Vietnam. Napakaasim. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.